Napakaluwang na rancho. 100 hectares.
Bago yung mga matakwa.
Shit, yeah.
Dito na tayo. Okay. Ayo. Ang dami-dami naman.
Kami.
Problema, Snake Queen. Oh, gusto mo, mangyari kaya isang kamatayan.
Parang umiikot yung nasa roll mo.
J Cobra. Benson Cobra. Ben Cobra.
Ay, kamandag.
Yan, good morning sa atin lahat.
Ang kunin ko yung ano, sombrero. Ayun na pala.
Talagang Master. At si Master Tuklaw! Hindi na.
Okay, yan mga bro, nandito na tayo sa location dito sa Umingan, Pangasinan. Nandito ang mga buong tropa para hanapin natin yung mga cobra na gumagala dito. Cobra at saka king cobra nakikita dito mga bro. Okay? Rarating natin, medyo pahipahinga ng konti. Okay mga bro.
Oh.
Sige po, sige, kain na kayo.
Yan.
Sige, kain na kayo. Mang, ay, galing ma. Iwan mo na ano, kain muna kayo.
Ang bigat baka si Panday mahuli.
Master!
Sige, sige, kain muna kayo. Nagdala tayo ng isang cobra, meron tayo pang demo sa mga tauhan nila para makita nila, malaman nila yung mga cobra at saka hindi. Para malaman nila yung iwasan nila. Ayan. Iwan nyo dito, operasyon natin, mainit, baka mamatay yan.
Oo.
Eh, tabi nyo muna yan ha.
Yes, master.
Yes, Master!
Sa Suma, sakay ka raw niya kanina, hindi niya raw alam na
Hindi nyo alam na may dala.
Yung nasa bota yan.
Nagdadala kami, pinapakita. Pag walang nakuha, hindi namin natsampan yung pinapahuli nila, lalo na sa subdivision. Ayun, nagdadala ako para pinapakita ko sa akin.
Demo. Na yung Dapat iwasan.
Dapat alam nila yung cobra at saka hindi. Ang dami kasing tao nga akala nila cobra kaya na hindi cobra.
Mamaya po ilalabas niya. Pagtatapos ng ano.
Kaya pinapakita ko. Pinapakita ko po sa kanila.
Sa baba, yung baba mismo nun, yun yung parang mini dam. Doon ang may nakikita kami.
Pero sa kayo may tubig ko.
Meron, meron.
May tubig.
Malalim.
Meron.
Saan, saan?
Doon sa dam natin.
Oh, dito, malalim. Pero sa dito, wala.
Malalim, malalim.
Pero ito, wala. Madami niyan.
Madami. Baka doon, yung paligid mo. Hindi yung gusto kong ano, gawin
Oh, mga boys, wala ba kayong sipon? Oh, malakas ang pangamoy nyo ngayon.
Ay, napakalakas.
Oo.
Yan ang caretaker na natin.
Bantay, pagka wala silang nahuli dito, gawin mo sa 28, di ba may buhayan doon? Ayun, sure call, meron.
Malaki-laki.
Ito parang kay Kira yung kailangan kabisado niya lahat kung nasaan.
Ano, briefing muna ano, bago tayo
Okay.
Briefing muna tayo, briefing.
Si BS na. Para kilos-kilos na, para magsimula na. Ah,
Ikaw na lang, master, hindi nakabihis.
Master!
Tayo, magbobota tayo.
Nice meeting you po. Tatara TV, sir. Good luck po, good luck. Ingat po kayo.
Opo.
Okay, sugod muna tayo dito, papunta doon sa may dam.
Yan po, master.
Suma! Suma total.
Pero yung bakat niya dito, pabalik-balik.
Lamang.
Ah.
Kailangan natin ng bako!
Cobra, yan.
Kayo.
Hindi mo na.
Atras.
Bagong balat oh.
Tras, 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 tras.
Oh, tras, tras, tras.
Tras, tras, tras.
Yan na, yan na.
Yan na.
Yan na.
Ito, oh, natin. 1-0.
Yan na, yan na.
Ayaw umalis sa bahay niya, oh. Ah.
Oh. Uma.
Oh,
Oh, suma.
Ang laki.
Yan. Oo.
Ito mga bro. Nakahuli na tayo ng isa. Nakahuli na tayo ng isa. Oh, napakalaki. Wow. Bagong balat. Dilaw na dilaw.
Siguro nakakainom sa ano?
Laki ah.
Umiinom yan sa tubig.
Umiinom sa pispan.
Sabi ko yung mga ahas niya, andyan lang sa tabi ng tubig. Okay mga bro.
Katsa, katsa.
So, yan na. Oo. Sige, bangko sa sorgama yan.
Katsa.
Okay.
Yung ipin, yung ipin.
Katsa.
Yung ipin.
Kita mo sa ipin. Okay, tingnan mo. Hindi biro-biro yan, may pangil.
Ayan. Ay. Ay.
Wow.
Ayan, yan. Yung ipin niya.
Ayan ang pangil na pa.
Ayan, napakalaki ng pangil.
Ang lalaki ng ngipin, oh, pangil.
Bata, bata.
Ayan mga bro. Oh.
Pangil, oh.
Sige, katsa, katsa.
Oh, tingnan mo. Hawakan ko muna, hawakan ko muna. Ayan, ganyan lang ang papel ko dyan. Yan, oh. Napakasarap.
Yan, nakita ko lang tayo.
Okay, nakaisa na kami. Oh.
Okay mga bro.
Yan na tayo.
Yan, nakita ni Rak Tuklaw. Sobrang init.
Mainit. Kaya magpapahinga muna.
Sobrang init. Hinahanap pa namin yung panakon. Wala. Wala kami. Hindi namin alam kung saan nagpunta. Wala namin nakikita dito.
Ayan yaw!
Ikaw, masukal yan.
Linisin, linisin.
Ha, linisin.
Cobra!
Baka yan na. Camera.
King Cobra. Ay, nako.
King, oh. King, ayun, oh.
Ha? Ah, kaya na eh. Tutukan mo.
Saksak, tingnan niyo dyan, baka mabutas ha. Sige. Oh, kita.
Alala,
Nakuha na ba yan?
Nakuha, nakuha. Kuha.
Ayos, wala yung cobra.
Nakuha, nakuha.
Ano, nakuha yung ano? Nakuha yung video.
Nakuha.
Diyan pa?
Ilaw, ilaw. Ha?
Oh.
Tusok na.
Diyan, diyan.
May laman ba o butas lang ata eh?
Hindi, meron. Nakita ko na kanina. Ah, wait lang po, wait lang.
Nakita mo na.
Wala pa.
Sige, pag ganun pa.
Up. Dito ah.
Ay, dahil butas eh.
Yan ah. Sabi na nandun, magtumbling-tumbling. Kabanda!
Oh, mamaya na.
Ba't hindi na?
Nagtumbling tataro.
Malambot mo pa yung gabon. Malambot mo.
Buti eh.
Pam.
Ayun yung ano, EQ.
Ayun yung EQ. Ayun yung EQ pa.
Ayan
Yan na, yan na, yan na.
Ayun.
na, napaka... Ayan na, ayan na, bumubuga na.
Buga, bumuga. Bumuga na. Oh.
Bumubuga! Oh, muntik na akong natamaan.
Matamaan kayo ng ano.
Oo.
Sige, oh.
Hmm.
Uy, napakalaki.
Yan, malaki yan. Ay, laki!
Oh, lapad.
Bagong ano yan, bagong balat yan.
Kaya lulukob.
Bagong balat. Ay, tagal na. Malaki.
Dali, lalayo na ako.
Malaki.
Oh, sa inyo na yan.
Minano yan. Yan, dandan, yan.
Oh.
Dahan-dahan bigla.
Napakalaki naman yan.
Ah, paano?
Laki.
Oh, video. Alright, man.
Bumuga na kamada kanina, hindi kayo tinamaan.
Muntik na.
Ah.
Alright.
Ako tinamang.
Oh, napakalaki mo naman.
Oh! Oh, alright.
Sige, kunin nyo na, mainit.
Oh, tara, tara.
Kunin nyo na, mainit.
Kanina yan. Up.
Oo.
Sino?
Katsa, katsa.
Sako, sako, kaya katsa.
Oh, oh, kamandag. O yung ano, yung lalagyan.
Katsa, katsa.
Oh.
Ah, nagbuga na siya kanina eh.
Ah.
Buti, hindi tinamaan sa mata. Kung hindi, iyak ka niyan.
Oh. Tsa.
Ay, tsaka mo yan, tsaka mo, Jason.
Katsa, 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 katsa. Tignan nyo, baka may...
Hindi, pagsamahin na natin.
Hindi.
Yung cobra na kanina.
Mamaya, nandun na yata sa kubo.
Papain naman ng katsaw.
Delikado naman yung katsang yan.
Tsaka mo na ito, puta.
Palitan na lang. Sige, wala namang butas.
Yan.
Wala na.
Check yun ba, check. O, check.
Check, check.
Check, check.
Ay! Check! Ah!
Tara.
Wala na, wala na.
Puta ka lang. Uminano eh.
Nahulog ang cameraman.
Ano nangyari sa'yo? Masyadong matarik yung mga bundok rito.
Ano nangyari sa'yo? <laughs> Nagulo yung video mo.
Cobra!
Oh. Oh, tara na.
Okay mga bro, ayan. Lulusob na mga tropang cobra. Pupuntahan natin lahat ng pinagtuturo nila.
Ba, napakalawak pa pala.
Yes.
Napakaganda ng view.
Taas, napakataas. Napakataas. Yan. Ang ganda ng view. Yan. Dito.
Oh. Ang ganda ng view. Tingnan mo naman, oh. Sa bundok. Nagpagawa sila ng bahay dito sa taluktok ng bundok. Kahit bumaha, hindi sila lulubog rito. Ayan, nakabakod. Kaya pala. Meron palang ano doon.
Oh, video, video. Ah, tipatanak yan. Kaya ito.
Oh, video yun, video yun.
Yeah.
Video yun.
Yeah. Malambot. Yeah.
Ginagawa mo.
Diyan na tayo, diyan. Patay. Tingnan.
Paano yan?
Bayawak, oh. Namatay sa gutom.
<laughs> Walang makain.
Walang makain. Huh?
Ay, bayawak.
Hanggang dito na lang. Wala, namatay sa gutom.
Na-stroke.
Kawawa ka, naatake ka. Ay, hindi. Kinain ng mga...
Hindi, na-stroke yan. Sobrang init.
Sobrang init.
Cobra!
Ayun o. Ay, natutulog.
Wala natutulog tao dito.
May matutulog dito.
May tao pa kanina dito.
Doon, nabulabog namin.
Nabulabog yan.
Ayun o.
Diyan talaga yan. Nasa gitna. Ayun o, nakarolyo, natutulog eh.
Natutulog. Presko sa ilalim, no? Andyan?
Hanapin na nga.
Ay, ayun oh.
Ayan na.
Nahuli na ata.
Ayan na.
Hindi, presko dyan eh.
Nauli.
Ah, paiksi.
Nabulabog dito yan.
Hey, may pinagbalatan pa eh.
Oren.
Doon sa gate, doon sa may daanan ng tubig.
Sobrang init. Sobrang init. Wop.
Mainit, mainit na nararamdaman.
Dahan-dahan kayo. Ito.
Ito, nasa ilalim ng kubo.
Ano?
Dahil nakapaikot yung hollow block.
Tubig.
Malamig talaga.
Tubig, tubig, tubig. Sino may tubig?
Mahina yung mga cobra dahil walang tubig.
Ayan pala, ayan.
Bigyan mo nga ng tubig. Yan.
Bagya, bagya. Yan, ano yung huwag masyado yung kamay mo ha.
Pinapainom nyo pa yan.
Oo. Iinom yun.
Kawawa ang cobra.
Maraming cobra dito talaga.
Tignan. Ayan, umiinom na. Huwag ka nang marine eh.
<laughs> Ayun. Sobrang init.
Saka nabubulabog mo siyempre.
Bulabog yan.
Bulabog.
May natutulog dito eh.
Salamat.
Ay, alin natin yata si boss. Pupunta ko lang si boss na.
Kaya mahirap din natutulog sa kabundukan.
Wah! Aray! Ay, nabulabog yan dyan. Eh? Tsaka, tsaka, tsaka.
Taka, taka, taka. Ano?
Hmm? Silang dibto na tayo kiro.
Ah, sarap naman. Ay, nakadali na naman kami. Tatlo na. Sige.
Pero yung pinagbalatan doon, nalaki.
Saan?
Doon sa may gate.
Natin pinagbalatan.
Tara, hanapin natin.
Tara, hanapin natin.
Doon sa may baso.
Ayun po, yung cobra, nagbahay pala sa ilalim ng kubo dahil presko.
Yung King Cobra lang hinahanap natin. Wala. Ayos na lang kami sa pangatlong tira.
Okay, ayan mga bro, ito na po yung cobra natin. Philippine Spitting Cobra po. Pag ito nang nakita natin, tumakbo na tayo. Kung hindi natin kaya hulihin o kaya ano, patayin. Pero bawal pong patayin ito. Kaya sa papatayin niyo po, tumakbo na po kayo. Ito ang ating mga Philippine Cobra. Philippine Spitting Cobra.
Oh, tapos na po ang laban namin.
Kaya mga brother.